Basta agahan natin, mga dapat alas otso.
Pwede, tingnan mo nga, check mo nga.
Oo, pwede.
Alas otso talaga.
Kasi ang hirap kasi pag
Aso so kay layo ba pud na no? May kuan ilang oras ba?
anong ano ko taga isang isa't kalahating oras talaga ang ano.
Uy, ang ganda. Ay ka magpicture dito, day.
Sa Larnaca, ano lang yun, one hour lang yun eh.
Hmm.
Yun doon pinuntahan natin sa ano yung ayoko na, tama na akong
Day, ayaw magpicture diya, day, oh.
Picturean mo nga ako.
picture.
Tol. Ako last, last, last.
Hmm. Ang dalagang Pilipina, yeah.
Basta mayroon lang ano, mayroon lang souvenir.
Dalagang Pilipina, yeah. Ganda kasi braids siya, braids.
Mm, one more.
Yun kasi kami, yung pumunta kami doon sa Camel Park. Oh, nakapunta na kayo, Tol?
Di ba kasama tayo?
Ay, yung kami ni Maridel?
One more.
Kasama tayo eh.
Wala, hindi kami lang tatlo ni Muy Muy. Sa trip kayo siguro.
Tayong tatlo, kamo! To, to, to.
<coughs> Hindi.
Hindi kami kasama. Hindi pa kami friend natin.
Buwang!
Da.
Tatlo tayo, day. Nakadamit pa.
Sa Camel Park?
Camel.
Oo!
Hindi kami, di, hindi kami kasama sa Camel.
Kami dat lang alam ko kami kami ni Maridel eh. Si Muy Muy.
Sa ano kayo? Sa botanical.
Hindi.
Go.
Tingnan mo, tol. Ganda ng ano, oh. Linaw, no?
Hmm, para kang nasa ano. Hmm. Hanap kami ng bayabas, guys. Kaya pala nag-antay siya kay.
Ano yung asawa?
Haba na pala ng buhok ko.
May mga lights din pala dito.
Hmm.
Alin?
Mga lights, oh.
Kana, ano na yung property ng, ano ko kung mga bulaklak pa rin dyan.
Wala na yung bulaklak ron, ay. Kahiuna man ko. Dari miniro kita, oh. Nag-ikot-ikot. Suksok mi diya sa ilalom.
Eh, pwede ka kasi may bestida ka eh. Ayan, pwede ka rin at gaganyanin mo lang. Eh, ako may hindi at
Saan?
Alam, may sili.
iihi.
Ah, di pala.
Ayan, may ahas pa dyan eh.
Gamot yan sa ano? Gamot yan sa,
Protect nature. Protect nature sila, oh. Uy, pa-stage.
Ito, wala pa itong ganyan na ano, yung simentuhan yung ano oh.
Alam mo, may mga upo-upuan dito. Pag di, di kaya pag mag-stay ka dito ng malamig.
Ay, naku.
Mm. Oh, <laughs> ganito oh.
Tingnan mo nga, oh. Parang ano din siya dito, parang yung sa Troodos.
Mm. Oh, sige.
Ano, ang daming lote sa Cyprus na ano no, walang tao, sayang ba yun?
Kahit mga bahay.
Kasi nga, mga building-building nga sila, kaso walang nagtatira.
Parang kukunti lang talaga ang tao dito.
Bukod
Pinakamaliit daw to na isla eh. Siguro dati, sa, bat, baka sakop to sila dati ni sa Athens.
Bayan o yung bansa.
Hindi, sakop dati 'to ng Greece.
This is Cyprus.
Kaya nga, Athens, Greece.
Ay, oo nga.
<laughs> Tapos hinati na lang.
Mm. Nagsarili sila nung medyo gumanda na ang ekonomiya nila.
Nagsarili sila.
Mas maganda sana no kasi kinuha pa sa ano, yung kabila.
Sana kung oo.
Mm. Kung hindi, oo, malaw malawak pa sana ang pasyalan natin.
Ang ganda sana. Ang laki sana nito. Alam, kawawa din sila, no?
Okay.
Inanuhan sila. Yung inagawan. Maganda na sana yung ekonomiya nila.
Nandun pa naman tourist attraction doon.
Hmm, mga beach din doon. Grabe.
Parang kalahati din ata Cyprus nakuha nila, ano? One, one fourth.
Parang. Saan naman isa? Ah, ding dang ding dang ding. <laughs>
Hoy, ano yun? Yung tawag nito, yung pato ay bayan?
Gansa.
Peacock.
<laughs> Gansa.